Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman tayong tutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa KFC, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may KFC, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, bibili tayo ng pagkain. Let's go. Dito tayo, mga kabrum, bibili tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa KFC at may 600 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakatulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay na naman tayo ng pagkain, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum, ibigay natin ito pagkain at saka 600 pesos na pera. Let's go. Dito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.